Ayos, magandang araw sa ating lahat. So, andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay mag-tune up ng makina na uh, ito, Hino H O seven C. So mga kayos, ang ginawa po natin dito ay general overhaul. Pero bago po tayo mag-tune up mga kayos, uh, gusto ko po magpasalamat, mag-shoutout uh, sa kay uh, Torque Boy Mechanic, shoutout po. Sa kay uh, Elisa Saldi Taduran, shoutout po. Sa kay uh, Edgy Boy uh, Patayan, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo. Sa kay uh, Darwin Lagman, uh, shoutout po. Palagi pong nagsusuporta at nanonood. Uh, sa lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala sa aking YouTube channel, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at tayo po ay mag-tune up ng makina na Hino H O seven C. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. Ito mga kayos, yung uh, makina na bago po natin buo, no? So ang pinagkakabitan po nito mga kayos ay uh, generator. So kaparehas po niyan, dyan po yan siya nakakabit. Ayan, ito po yung makina H O seven C. Ayan. So ito po yung kanyang mga timing, no? Ayan, injection timing, valve clearance, ayan. Uh, zero point three millimeters at saka zero point four five millimeters yung exhaust. So ayan, tatanggalin natin ito mga kaayos. So pakitanggal nga ito ng takip. Ayan. Uh, general overhaul po ang ginawa dito mga kaayos. Ayan. So tune up na lang pong kulang nito bago po isampa. Ayan, so ito po siya. Yung ating uh, number one, two, three, four, five, six. Ayan, so kailangan mga kayos, naka-timing po muna siya. Itatap natin yung uh, ito, number one, tsaka yung number six. So dito sa flywheel, ayan, ilawan natin. Ipo-point po natin dito yung one four at saka yung guhit po dito sa uh, ating balancer. So ayan. Mga kayos, eh, ita-timing na po natin yung number one at saka yung number six niya dapat naka-close. Naka-open po yung ating number one. Ayan. So titingnan natin dito siya mga kayos. Ayan, halos pantay na po sila. Pero dito tayo titingin sa flywheel. Sige, paki-ikot mo. Okay. Ayan, degrees na po yan mga kayos. Sige pa. Ayan, ayan. Up, ayan o, may one at saka six. Sige, sisentro dito sa gatla. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Up. Ayan, so one at saka six na yan. So titingnan natin yung intake. Kailangan naka-open. Ayan. Open.
Open. Tsaka yan, close. So mga kayos, pwede na tayo mag tune up dito sa number one. Ayan. Yung dito naman sa marking niya, ayan, medyo lihis siya ng konti kasi ito yung timing ng injection pump to. So dito tayo babase mga kayos sa uh, degrees sa running mate dito sa ating flywheel. Ayan. So one six, kailangan yung one six nakasentro dito sa gatla na to. Ayan. Bago tayo mag tune up sa number one o kaya sa number six. Ayan.
Ang ating intake ay uh, zero point three uh, millimeters ito, o kaya sa inches naman ay zero point zero one twelve. Ayan, ito po yung kanyang intake. Maluwag. Ito natin ng konti. Ayan. Ayan. So ito naman yung kanyang exhaust. Ayan. Ito po. zero point four five millimeters o kaya zero point zero one eight. Ito po yung exhaust. Ayan. Kailangan mga kayo, swabe-swabe lang. Ayan. So tapos na tayo sa number one. Lipat na naman tayo mga kayos dito sa uh, number four dito. So ang running mate ng number four ay number three. So antayin natin mga kayos na uh, mag-ano po ito siya, mag-action pababa or mag-move na pababa siya, no? Tapos ito aakyat. Magpo-close yung dalawa, o-open to yung number four. Post natin ito.
So ito mga kayos yung running mate ng four, yung three. So antayin natin mga kayos na bumaba to siya ng konti at aangat to. Papantay sila mga kayos. Ayan. So ayan, makikita po ninyo umaangat siya mga kayos. Ayan, dandahan lang up. Okay na. So ngayon pwede na tayo mag-tune up dito sa number four. Ayan. Ayan, oh. Ah, dito ka sa kabila. Dito, dito. Ah. So sobrang laki ng valve clearance yan mga kayos. So ito yung ating exhaust. Ayan, oh. Kita ba? Ayan, ito yung ating exhaust. Uh, zero point four five millimeters. Yung ating intake ay zero point three zero o kaya zero point three millimeters. Ito, ayan.
Ay, ito pala, sorry, baliktad. Ito pala yung exhaust. Ayan. So nagkapalit mga kayos yung aking intake at saka yung exhaust. Ah, uh, ulit. Ayan. Tapos ito yung ating intake. Ayan. Okay. Ayan. So tapos na tayo sa number four mga kayos. Dito na naman tayo sa number two. So ngayon titingnan naman natin to. Dapat ito aangat, ito bababa na naman. So ito tayo sa number two mga kayos. Intake. Maluwag. Ayan. Exhaust. Same as usual lang dito mga kayos na pag-tune up. So tapos na tayo sa one four three. Ah, one four two. So ngayon, lilipat na naman tayo sa uh, size ito. So ito babantayan natin mga kayos, kailangan iaangat naman, ia, iaangat to, bababa naman to ng konti.
So ayan mga kayos, close na siya dito. Ayan, open man tong dalawa. Ayan. Tapos kung titingnan natin mga kaayos, ayan, dito sa ating flywheel, ah, hindi gaano makita, pero naka one at saka six yan. Ah. Tapos, intake. Ayan. Tapos, ito naman. Ito naman. Ayan. Three. Four. Ito, tres na lang. Ayan. So, tapos na tayo ng tres. Ito na mga kayo, singko. So, bababa natin ito konti.
Ipapantay natin silang dalawa. Ayan. So ito mga kayos, dos close. Open yung ating, ayan, five. Intake. Exhaust. Last na lang to siya mga kayos. Okay. Ayan. So ayan mga kayos. Tapos na tayo mag-tune up ng uh, makina na H O seven C Hino. So compressor po mga kayos yung pinagkakabitan nito. So ulitin ko mga kayos, yung kanyang uh, firing order ay one, four, two, six, three, tsaka five. So yung mga kayos, yung pagka straight six yung ganito mga kayos, yung kanyang uh, running mate po nito ay one, tsaka six, two at tsaka five, three at tsaka four. So yun lang mga kayos. Ayan, so okay na yan. Tatakpan na ho namin yan. Tapos isasampa, tapos papaandarin na po siya. Ayan. Mga kayos, tapos na po tayo mag-tune up. Napakita ko sa inyo yung uh, valve clearance, uh, paano i-tune up, ang running mate, yung firing order, tsaka yung timing po niya. So yun, sa mga makina mga kayos, kung buo pa po kayo yung kanyang sticker doon sa valve cover, andun po yung nakalagay yung mga uh, valve clearance, uh, timing, tsaka yung running mate niya. So yun naman kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share, tsaka pagka-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless. So yun po, doon, yan, dyan, dyan po siya nakakabit mga kayos. Ayan. Ayan. Thank you po.